Yun. Kain tayo guys. Magandang hapon. So, ayun na naman tayo, no? Pa-stop-stop tayo sa mga content natin. Kasi ito, binili ko sa 7-Eleven. Oh. Tapos may kanin. Abling. Kanin din sa lamig. Tapos bumili na rin ako kanin para ano. Bitin ng kanin. At malakas ako sa kanin. Di bale, naghugas naman ako ng kamay bago ako nag-ano. Laki guys yo. Laki, mahalaga sa 60 pesos sa 7-Eleven. Tapos may gravy sila. Tapos bumili na rin ako sa paborito kong pagpalakas lagi, energy drink. Grabe ka. Pa-stop-stop ako sa content, no? Kasi busy na kasi. At wala din, ano, may ko-content. So guys, kain tayo. Sarap ng ano nila, oh. Huwag na lang, huwag na. So maraming pala salamat sa 25 pa rin na hindi nang iwan. So kahit anong ilang views, salamat din. So kung napadaan ka sa video nito, please like and subscribe po at magsuportahan po tayo. Sa labas lang ako sa bahay kasi doon sa loob init kahit mag-electric fan. Alam naman dito sa Maynila. Alam naman dito sa Maynila, mainit-init. Yan natin yung crunchy galing sa 7-Eleven. So sarap. Sushi. Sushi guys. Sushi. Kain tayo. The best date. Wala lang sili. Wala lang itong sili. Kain tayo. Kain tayo. Kain tayo. Sa 25 subscriber. Meron din ako sa Facebook. So follow niyo ako sa Facebook, Jerome Biker po. Ilagay ko lang sa comment section yung link.
Tsaka kung mahilig kayo maglibang sa mga online games, sa comment section din. So, ayan, click nyo rin ano yan, link na yan. Dalawang link yan, guys. Panglibangan lang pag may ano kayo. Pag may mga barya. Gutom na gutom ako eh. Sa Facebook, meron din ako. Jeremy Biker Tour. Sa comment section. Sa mahilig sa mga tamsakan, comment lang kayo. Na hindi ma-spam yung comment na. Tapos kung dito, kumain, maglaba ako. Rest day of the day. Tapos sabay content. Wala nang sili. Makakaumay kasi kumain ng manok na di maanghang. Masarap kasi kumain maanghang. Sana umabot na ng 1,000, no? Pwede na ako mag-live. Mag-copyright ako nito. Rinig ba yung ano? Sound sa kapitbahay namin? Copyright to.
Namiss sa probinsya, no? Gusto ko na umuwi na probinsya. Copyright to. Sip-sip mo na muna. Sip-sip mo na.
Init. So yun guys, maraming salamat sa nanonood. Sana lang may nanonood. Bye bye. See you next vlog. Kailan kaya ulit ako makapag-upload ulit ng video.